Patay ang magkapatid matapos matrap sa nasusunog nilang bahay sa Maynila. Magkayakap pa raw ang dalawang menor de edad na matagpuan ang kanilang mga bangkay. Nagbabalik si Bien Manalo.
Rise and Shine, Audrey. Andito kami ngayon sa Barangay 155 sa Tondo, Manila, kung saan nasawi ang dalawang magkapatid na babae nang matupok ng apoy ang kanilang tahanan bandang alas 4 ng hapon kahapon. Makikita sa video na ito ang paglabas sa mga bangkay ng dalawang batang nasawi sa sunog na sumiklab sa kanilang tahanan sa Barangay 155 Tondo, Manila bandang alas 4 ng hapon kahapon. Kinilala ang magkapatid na sina Jasmine Gatus, 9 na taong gulang, at Aya Gatus, 4 na taong gulang. Ayon sa inisyal na investigasyon ng Bureau of Fire Protection, nagsimula ang sunog sa ikatlong palapag ng bahay ng mga biktima na umabot lamang sa unang alarma. Tumulong na rin ang iba pang mga residente para maapula ang sunog na tumagal ng 20 minuto.
Bali po nakakita kami mga kapitbahay kabarangay namin ng usok dito banda sa highway. Ngayon, siyempre, ugali po namin dito sa Barangay 155. Pag may sunog, takbuhan po lahat ng mga tao rito, tulong-tulong po kami rito. Yung po, yung kasalukuyan pong malaki na yung usok, siyempre, hindi na po namin di kinaya. Kaya umakyat yung iba sa bubong. Kaya binakbak yung yero nila para sumingaw yung init.
Sinubukan pa umanong iligtas ng tiyuhin ng mga bata na si Joshua ang mga biktima. Pero dahil sa laki ng apoy, ay hindi na rin ito nakapasok pa sa loob ng bahay.
Actually, natutulog kami. Hindi ko alam talaga kung saan nagsimula yung sunog. Tutulog kami. Ako dito sa second floor, yung mga apo ko nasa third floor, doon sila natutulog. Hindi ko masabi. Tingnan nakita ko lang yung apo ko, nasunog. Ano na yun? Gawa ko, gawa ko, gawa ko. Nakita mo? Magkayakap silang dalawa eh. Pero sunog na sunog na. Pinipilit namin pumasok kaya lang talaga malaki na yung apoy. Wala na akong magagawa, wala akong magagawa. Yung bunso ko kaya nasunog yan. Pinipilit niya, inatak ko na lang yan. Ang malaki na yung apoy. Kaya wala kami ano, pero ginawa namin best namin para mailigtas sila.
Nagtamo naman si Joshua ng mga paso sa iba't ibang bahagi ng kanyang katawan.
Ay, ng babae.
Audrey, patuloy ang investigasyon ng Bureau of Fire Protection sa tunay na pinagmula ng apoy habang inaalam din ang kabuuang halaga ng pinsala ng sunog. At Audrey, ito yung pinto ng bahay na nasunog at kasalukuyang nakakordon at hindi pa ito pwedeng pasukin dahil ito ay under investigation pa ng BFP. At yan muna ang update dito sa Tondo, Manila. Balik sa'yo, Audrey.
Maraming salamat, Bien Manalo.